Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes.
Amihan season nagsimula na ayon sa PAGASA.
Dating Narvacan Mayor Chavit Singson hinamon si PBBM na magbitiw na sa pwesto.
PBBM handang ilabas ang kanyang SALN alinsunod sa panuntunan ng Ombudsman. Palasyo iginiit na dapat walang indiscriminate access sa SALN.
DENR ibinunyag ang reclamation project sa Laguna de Bay na pinagmistulang floor control.
At pagiging state witness ng mag-asawang Discaya, no chance ayon sa Ombudsman.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon nga po ay Martes, October 28. Tama, no?
Tama, partner.
Oh, diba?
Partner, flood control, hindi siya floor control.
Ayan, flood control, tapos pinagsama natin. <laughs> Naging floor.
Kasi ibig sabihin sadsad eh. Walang nagagawa ibig sabihin.
<laughs> Ganon. Ngayon nga po ay Martes, partner, ha?
October 28.
Ang tagal naman ng araw. Gusto ko Friday na.
3 araw na lang, partner.
<laughs> At syempre kami pa rin po ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman.
Oo.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Ramdam mo na kasi, partner, lamig eh, no?
Correct.
Ano talaga yung lamig? Ang sarap matulog.
Amihan season na nga eh.
Oo. <laughs> At ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Mga kaakibat, ramdam nyo rin na ang lumalamig po na panahon. Formal na po kasi idineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng amihan o northeast monsoon sa ating bansa. Ayon sa Weather Bureau, naobserbahan noong mga nakaraang araw ang paglakas ng high pressure area sa silangang Asya, dahilan para sa pag-ihip ng northeasterly winds sa extreme northern Luzon. Maliban po dyan, indikasyon din ng amihan ang tumataas at na atmospheric pressure at lumalamig na paligid. Dahil po sa amihan, asahan ang bugso ng malamig na temperatura, cool at dry na hangin, shear line, maging ang rough sea conditions particular po sa northern Luzon.
Undas 2025.
Pinaghahandaan ng mga paliparan sa buong bansa ang inaasahang pagdagsa ng mga biyahero ngayong undas. Sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA, inaasahang aabot sa 1.35 milyon na pasahero ang darating mula October 25 hanggang November 3. Bahagyang mas mataas kumpara sa 1.3 milyon noong nakaraang taon. Ayon kay New NAIA Infra Corporation President Ramon Ang, nadagdag na umano sila ng tauhan para sa posibleng pagdagsa ng mga pasahero at may koordinasyon na rin sa mga ahensya ng pamahalaan. Nagpakalat na rin ang Philippine National Police ng Special Operations Unit Teams at K9 units sa mga terminal ng NAIA upang tiyakin ang seguridad. Samantala, pinapaalala sa mga biyahero na dumating 3 oras bago ang international flight at 2 oras bago ang domestic flight upang maiwasan ang abala.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Samantala, hinimok po ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson na magbitiw po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto. Ito ay sa gitna pa rin ng korupsyon sa maanomalyang flood control projects. Ayon sa kay Singson, masusing pinagplanuhan ng administrasyon na pagsamantalahan ang kaban ng bayan para sa pansariling interes habang binabaha ang mga mamamayan at nasisira ang kabuhayan ng mga magsasaka. Dagdag pa nito na hindi kaduwagan ang pagbibitiw at sa halip ay isa itong paraan para maipakita ng katapangan matapos na bigong resolbahin ang mga suliranin sa ating bansa. Habang tinawag pang weak leader ni Singson, si Marcos Jr. at kinwestiyon niya rin ang hindi pag-imbestiga ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ilocos Norte, gayong ang mga Discaya ang mga kumontrata sa mga flood control projects doon.
Newslight.
Handang ibahagi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang kanyang SALN basta sa nararapat na otoridad base sa panuntunan ng Ombudsman. Pero nilinaw ng Malacanang na hindi pwedeng basta-basta ang pagkuha ng SALN ng mga opisyal dahil sa usapin ng seguridad. Sa press briefing on the sidelines ng 47th ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia nitong October 26, sinabi ni Communications Undersecretary Claire Castro na tutugon ang ehekutibo sa mga hiling base sa guidelines. Habang sabi naman Executive Secretary Lucas Bersamin na may mga panuntunang dapat sundin at hindi maaari ang indiscriminate freedom sa pag-access ng SALN dahil maaaring malagay sa peligro ang seguridad ng mga opisyal.
Taong 2020 nang inilabas ng dating Ombudsman ang circular na nangangailangan ng written at notarized consent ng opisyal bago ilabas ang SALN. May mga mambabatas namang nanawagan na luwagan ang mga patakaran dahil mahalaga ang SALN bilang transparent baseline ng yaman versus sweldo o kinikita ayon kay House Infracom Co-Chair Terry Ridon.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mas malalang pagbaha po sa paligid ng Laguna de Bay, posible ayon sa DENR dahil sa maanomalyang proyekto roon. Kung bakit, alamin po kay Jomar Villanueva. Jomar!
Ace, ibinunyag ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na may mga maanomalyang infrastructure projects sa Laguna de Bay. Pinagmistulan kasi para sa flood control ang mga infrastructure projects doon. Pero ang totoo ay reclamation projects ang mga ito. Ayon kay DENR Undersecretary for Integrated Environmental Science Carlos Primo David, makikita sa mga satellite images na tinambakan na ng lupa ang ilang bahagi ng Laguna de Bay sa may C6 sa Taguig City. Hinimok ni David ang Department of Public Works and Highways na imbestigahan ang reclamation project. Isinumite naman ng DENR ang impormasyon tungkol sa proyekto sa mga investigating bodies gaya ng Senate Blue Ribbon Committee at Independent Commission for Infrastructure. Ayon pa kay David, ang naturang proyekto ay nangangailangan ng mas maraming permit dahil sa peligrong hatid nito sa kalikasan. Bukod pa roon, posible aniyang magdulot ng mas malalang pagbaha ang reclamation project. Ayon sa Laguna Lake Development Authority, may ilang reclamation project sa Laguna de Bay na walang kaukulang permit. Habang binigyang diin ng Philippine Reclamation Authority na ipinagbabawal ang reclamation sa Laguna de Bay. Sang-ayon ang ahensya na posible itong magdulot ng mas malalang pagbaha. Jomar Villanueva, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Jomar.
Newslight.
Tiniyak ni Public Works Secretary Vince Dizon sa muling pagharap sa Senado na validated na ang 85% ng mahigit 900 projects na nakwestiyon sa DPWH budget hearing. Binigyan naman ng Senado ng hanggang katapusan ng linggong ito para ma-verify ang iba pang kaduda-duda umanong proyekto. May report si Ace Cruz.
The ongoing project.
Matapos ang pagsita ng Senate Committee on Finance, tiniyak ng Department of Public Works and Highways na na-validate na ang 798 reappearing projects na nagkakahalaga ng 11.6 billion pesos. Ang mga reappearing projects ay yung mga nasa 2025 budget ngunit muling isinama sa 2026 proposal.
Pina-validate po natin kung ito bang mga proyektong to ay Completed na ba? Because I think that was the fear, no, nating lahat, no, na since kapareho nung 2025 at merong bagong pondo, parang doble-doble, no, umuulit.
Ayon kay Dizon, kanilang nilinaw ang status ng naturang validated projects kung completed na ba o ongoing pa.
And then kukuhanan po ng litrato, no, ng dated at tagged photos para makita po na unang-una sa sarili nating mata, makikita natin na hindi pa tapos yung proyekto, no, at merong continuation.
Pero paalala ng mga senador, may mahigit 140 reappearing projects pa na hindi na-verify ng DPWH.
Dun sa remaining 148, hindi po natin alam. So that's why, Mr. Chairman, ako po, no, I will put it on the record. If the committee will not grant us any more time, please feel free po to just remove that.
Kung wala naman kayo na-detect na totoong repeated, meaning in good faith, no? These are all continuation, then we can give you until Friday.
Ayon pa sa DPWH, itinawid na rin ang mga nasitang duplicate at multi-phase projects, gayon din ang listahan ng presyo ng mga materyales na una nang sinita ng mga senador dahil sa overpricing. Nauna nang nagbabala ang ilang senador na posibleng tapyasan ang 625 billion pesos na proposed budget ng DPWH kung hindi mabibigyan linaw ang mga kaduda-dudang proyekto. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Iginiit naman po ng Ombudsman na imposibleng umanong maging state witness sina Curlee at Sarah Discaya hinggil sa kaso ng maanomalyang flood control projects. Ayon po kay Assistant Ombudsman Jose Dominic Clavano IV, masyadong malaki ang ginampanang papel ng mga asawang Discaya sa flood control projects na mayroong higit pong 4,000 kontrata o bid na kasali ang kumakumpanya nito sa Department of Public Works and Highways para bigyan ng proteksyon ng gobyerno. Meron din umanong uncooperative behavior ang mga Discaya na maituturing silang hindi kaya-aya bilang mga saksi.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Hiniling ng Makabayan Bloc sa Kamara ang pagsisiyasat sa investment activities ng GSIS, kabilang ang higit 1 bilyong piso sa online gambling at deal sa renewables. Inihain nina ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, Gabriela Party List Representative Sarah Elago at Kabataan Party List Representative Rene Co ang House Bill No. 415 para imbestigahan ang mga investment na napupunta sa e-gaming na kailanma'y lumagapak sa 69.7%. Anila nagbabayad ang mga guro at health workers sa GSIS. Pero taliwas naman ang ginagawa ng ahensya, lalo't delikado ito sa kapaligiran at lipunan. Dapat din daw isagawa ang mas mahigpit na pagbabantay para panagutin ang mga may sala. Nanawagan rin ng Makabayan Bloc na magbitiw na sa pwesto si GSIS President at General Manager Arnolfo Veloso dahil sa mahinang investment decision at paglabag sa tungkulin at transparency ng ahensya.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Samantala, tinanggal po ng Department of Migrant Workers o DMW ang higit sa 70,000 social media accounts na sangkot umano sa illegal recruitment. Ayon sa ahensya, konektado mga accounts sa pagre-recruit ng mga Pilipino para makapagtrabaho sa mga scam hub sa Myanmar, Laos at Cambodia. Habang sinimulan na rin ng ahensya ang proseso ng pagpapauwi sa bansa na higit sa 200 Pinoy na biktima ng human trafficking at illegal scam sa bansang Myanmar.
West Philippine Sea.
Tinawag ng Palasyo na pro-China narrative ang pahayag ni Congressman Pulong Duterte laban kay AFP Chief of Staff Romeo Brawner Jr. Kaugnay ito sa deployment ng US sa kanilang Typhoon Missile System sa Pilipinas na ayon sa sandatahang lakas nandito para sa training at capability building process sa gitna ng modernization ng AFP. Para sa Civic Org leader na si Dr. Jose Antonio Goitia, huwag nang bigyan pa ng masamang interpretasyon ng bagay na ito na makatutulong sa paglaban ng Pilipinas sa soberanya nito. Una nang kinastigo ng Philippine Coast Guard o PCG ang pahayag na anilay divisive noises.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Samantala, nasa 30 mga mag-aaral mula iba't ibang paaralan ang nagtipon-tipon para po magprotesta sa harap ng Kampo Crame sa Quezon City kahapon. Mariin nilang panawagan ang pagpapalaya sa ilang mga kabataang aktibista na inaresto ng kapulisan sa Trillion Peso March protest noong pong September 21. Ibinulgar din ng mag-aaral ang patuloy na paghaharas at paninindak ng gobyerno sa mga batang aktibista at student leaders. Nanawagan din po mga ito sa pamahalaan na gawing prioridad ang edukasyon sa halip ang pagmamatsyag at panunupil sa mga kabataan.
Violent action sa inisinagawang anti-corruption protest noong September 21. Apat na student leaders mula sa UP, PUP, DLSU at iba pang mga pamantasan ang tinatakot at iniintimida ng PNP dahil lamang lumalaban tayo sa korupsyon. Ganito kasi.
Yan po ang tinig ni PUP-SKM o Student Council Leader na si Tiffany Brillante.
Balitang Probinsya.
Aabot sa tatlong individual ang nasawi matapos mahulog sa bangin ng isang elf truck dahil sa banggaan ng tatlong behikulo sa barangay Tukokan, Bontoc, Mountain Province nitong Lunes ng umaga. Tinigil ng Bontoc MDRRMO ang search and rescue at retrieval operations sa dalawa pang nawawalang individual bandang alas 5:30 ng hapon dahil sa malakas na pag-ulan at nagpatuloy ang kanilang operasyon alas 8 ng umaga ngayong araw.
Batay sa investigasyon ng mga construction workers sakay umano ng elf truck na patungo sana sa kanilang project site sa Kuro-Kuro sa Danga nang maganap ang sakuna. Sa ngayon, tinitingnan ng otoridad kung sino ang mapapanagot sa naturang insidente.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nasabat ng Bureau of Customs sa Manila International Container Port ang dalawang container na naglalaman ng mga smuggled na frozen chicken products. Sa ulat po, idineklara pa itong mga fishballs kahit na mga karne ng manok ang laman na labag sa Anti-Agri-Smuggling Act. Nadiskubre sa inspeksyon ng layering technique, isang proseso kung saan processed food ang nasa harap pero mga smuggled na manok po sa loob. Sa investigasyon ng Customs, nakilala na po ang may-ari at mga kasabwat na posibleng may koneksyon sa shipment. Ayon naman kay Senador Kiko Pangilinan, banta ito sa kalusugan at may epekto ang mga smuggled agri-products sa lokal na poultry farmers.
Sports Live.
Para po sa ating Spotlight sa Sports, ipinamalas ni Leo Mar Lobrido ang tapang sa boxing ring matapos makapasok sa semifinals at masigurado ang isang medalya sa 3rd Asian Youth Games sa Exhibition World Bahrain sa Sakhir. Tinalo ni Lobrido si Binul Dulnada Dewasiri Narayana ng Sri Lanka sa Boys Light Flyweight Quarterfinals matapos ang dikitang laban hanggang sa huling segundo ng ikatlong round. Sa weightlifting, nagwagi ng bronze medal naman si Princess J. Ann Diaz sa girls 44 kilograms clean and jerk matapos magbuhat ng 78 kilos. Si Diaz, pamangkin ng Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz, ay pumangatlo sa likod ni India's Boy Preet Smita na nagtatag ng World Youth Record na 92 kilograms at China's Wu Ji-hong na may 88 kilograms. Nakakuha rin ng bronze si JR Colonia sa boys 56 kilograms category matapos magbuhat ng 137 kilograms. Habang ang Chinese lifter na si Zhang Jifnu ang nagwagi ng gintong medalya.
Newsline.
Partner, runs in the blood talaga yung kay Diaz. Ano? Ang galing naman.
Correct.
Talagang mahuhusay itong mga Diaz.
Sana magtuloy-tuloy, magdire-diretso sa susunod tayo na ang gold medal. Diaz ulit.
Yun, maganda.
Ayan.
Samantala, Sports Light pa rin po tayo. Pinatawan ng 5-game suspension si NU Bulldog men's basketball player Jello Santiago matapos itong sadyaing sikuhin ang isang Ateneo player nito sa likod ng ulo. Ayon sa Fairview o ayon sa review ng UAAP sa insidente sa laban ng NU Bulldogs at Ateneo Blue Eagles itong linggo, binigyan po ng disqualifying foul si Santiago matapos itong siluhin o sikuhin sa likod ng ulo habang nasa sahig ang kanyang katunggali na si Waki Espina third quarter ng laban. Nagwagi naman po ang Bulldogs sa dulo ng laban kontra Blue Eagles sa score na 66-50 nito pong linggo. Ngunit ayon sa UAAP, ang ginawa ni Santiago na paniniko sa ulo ay delikado at hindi nila palalampasin ang mga ganitong sitwasyon sa liga.
Dapat pala siya partner yung ano.
<laughs>
Bigla nag-lisensya. Hindi dapat pala siya yung nandun sa boxing ring. Siguro gold medalist, no?
Ay, oo, baliktad eh. Baliktad yung pagkaka napuntahan niya.
Oh, mali. Sa susunod sa boxing ka na, ha? Hindi ka na pwede sa ano, basketball.
Hindi, pag naniniko, hindi rin pwede sa boxing. Saan yan? Sa, ano yan yung UFC?
Ah, oo. Ano tawag? Muay Thai.
Talagang, oo, talagang anuhan yun eh.
Ah, yung mga ganon.
Bardagulan yun.
Correct. Ah, next.
<laughs> Okay na.
Handa na ba kayo, Lightmate, sa isang hindi malilimutang worship experience? Nakatakdang bumisita sa bansa ang multi-awarded at international worship artist na si Israel Houghton sa susunod na taon. Pormal na inanunsyo ng organizer na BB Entertainment ang pagdating ng tanyag na singer-songwriter upang ganapin ang isang world-class worship concert sa SM Mall of Asia Arena sa January 2026, matapos ang matagumpay ng mga pagtatanghal sa iba't ibang panig ng mundo. Handa na si Houghton na dalhin ang kanyang mga powerful worship song sa libu-libong Pilipinong tagahanga. Ilan sa mga sikat na worship song ang kanyang pinasikat ay ang Friend of God at You Are Good. Ang gabi ay inaasahang magiging isang malalim na pagsamba at makapangyarihang musika na tiyak na mag-iiwan ng inspirasyon sa lahat ng dadalo.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes, muling namayagpag ang galing ng kabataang Pinoy sa international stage. Yan po'y dahil nag-uwi ng medalya mula sa 2025 World Smart Industry Expo 40th Patent Incubation Exhibition and International Exhibition ng mga estudyante mula po sa Patin I National High School sa Agusan del Sur. Nakamit ng dalawang research team ang ginto at tansong medalya mula po sa Innovation Expo na ginanap sa Chongqing, China. Gintong medalya po ang naiuwi nina Mika Ato, Rich Evo Arevalo, Nalea Rowan Lucip at Rosti Luce Rosel Cifra para sa kanilang pagtuklas sa potensyal na violet alingatong bilang panlaban sa mga diseases na sanhi po ng oxidative stress. Wagi naman po ng bronze medal at C for Change Association United Kingdom Special Awards sina Janner Hugilon, Jason James Tusoy, Rohan Kyle Quintas, Arabelia Margaret Catalan at Rexet Kit Parmale para sa kanilang research tungkol naman sa insulin plant at sa paggamit nito bilang gamot sa Parkinson's disease, Alzheimer's disease at dementia.
Kinilala po sila ng lokal na pamahalaan ng Agusan del Sur maging ng Philippine Consulate General sa Chongqing. Pagbati rin po para sa kanilang instructors sa pangunguna po ni Miss Elaine Sansait. Congratulations siyempre sa mga kabataang Pinoy na nagwagi.
Ang husay, partner, nakakatuwa, no? At lalo na yung kanilang mga invention, natawag na invention na natin ito, partner, ay makatutulong hindi lamang sa mga Pinoy, pero maaaring maging lunas sa iba't ibang mga sakit, hindi ba?
Ay, oo. Totoo.
Nakakatuwa. We are very proud of you guys.
Gaya ng ano, partner, kasi itong Alzheimer's, dementia, mga walang ano yan eh, wala yung mga gamot talaga.
Correct.
Well, gamot lang para mapabagal lang yung
Yung effect.
paglala palalo yung effect.
Correct.
Oo. So, napakahusay naman.
Congratulations ha. Maraming salamat sa inyong pagtsatsaga. Maraming salamat din sa mga guro at syempre sa mga magulang na talaga naman sumuporta para sa kanila.
Siyempre. Yun. Ay, binabati natin siyempre ang ating star sender for today mula Hong Kong, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio at siyempre po si Calcian, si Ma'am Nita Casao at Vivian Sarmiento at Donna Montemayor Manliclic, maging si Joan Mendoza, Silvia Reyes, Silvia Handa at syempre po marami pang iba.
Thank you! Hello!
Partner, nga pala nalala ko eh, amihan season, so for sure sa mga taga Hong Kong natin dyan, mas malamig po.
Mas malamig ngayon ha.
Wow naman, kakainggit.
Ready na po ang mga jacket. At yung hot chocolate. Yeah.
Ay, oo, talaga hot chocolate. Masarap yun. Batirol.
Correct.
Yun ang masarap, yung orig.
Ewan ko, partner, pagka malamig, minsan masarap ang kape, pero mas masarap ang hot chocolate.
Tsaka mas calming kasi siya.
Correct. Yung kape kasi, sa mainit siya iniinom.
<laughs>
<laughs> Tuwing tanghaling tapat, ganun, partner.
Ayun, oo.
Tayo mga Pinoy, ganun.
Totoo, no? Kahit yung sobrang init, kung may tayong kape, tsaka lugaw.
<laughs> Correct.
Minsan yun ang pagkain ko eh, sa labas eh.
Sopas, mga ganun, partner, di ba?
<laughs>
Kakaiba talaga yung mga dila ng mga Pilipino.
Yun.
At yan na nga po mga nakalap na balita at kwentuhan ng Newslight para po sa ating Talat of the Day. Matatagpuan po sa Aklat ng Isaiah, Kapitulo 57, versikulo 16 hanggang 17. Ako ang nagbigay ng buhay sa aking bayan. Sila'y hindi ko patuloy na uusigin at ang galit ko sa kanila'y hindi mananatili sa habang panahon. Nagalit ako sa kanila dahil sa kanilang kasalanan at kasakiman. Kaya sila'y aking itinakwil. Ngunit matigas ang kanilang ulo at patuloy na sumuway sa akin. Manatili po nakatutok para sa Bangon na Pilipinas. Ito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM Palawan at DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Light Mates, huwag kalimutan. Naka-live po kami ha at i-follow rin sa Light TV God Channel of Blessings.
Facebook page at zbni.ph website.
At syempre po, huwag niyo kalimutan natin social media pages ha, i-follow niyo po at i-like syempre. At kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Lightmates, palapit na po ng palapit ang ating pinakaabangang Paskong Pilipino dahil 58 days na lamang, Pasko na.
Merry Christmas!
Iba yung Paskong Pilipino, partner, imagine mo, nagka-countdown na tayo, no?
Oo.
September pa lang, no? Ay, hindi, October ba?
Pero ako na, minsan nalulungkot ako pagka Pasko na mismo kasi tapos na.
Kasi, ay, oo, ang bilis, no?
Oo, ang bilis. Pero i-enjoy natin, partner.
Oo. Ah, well, ang iba kasi, partner, sa totoo lang, sa Christmas, ano sila, ang feeling nila, sobrang rush na rush, eh, no? Holiday rush yung talagang nafe-feel nila yun.
Hindi. Ngayon pa lang po bumili na kayo ng regalo para sa akin para hindi po kayo ma-rush.
Ay, totoo naman, alam mo, kung marami kang inaanak, bumili ka na ngayon.
Correct. Ang dami na nga sa ano, partner eh.
Tsaka mas mura ngayon eh. Di ba?
Tama.
Tama, di ba? May chika ba tayo, partner?
Oo, OT na tayo, partner. Itigil na natin to.
Ito po ang ating balita nito, ang Newslight.
Newslight.